Ngayong araw, pupunta kami sa home electronics store. Napundi na kasi yung ilaw sa CR namin, kaya kailangan ng palitan. Naisipan namin na LED na lang ang ipalit para tipid na rin sa kuryente. Nang makabili, dahil nasa labas na rin, nagkayayaan kami na puntahan yung park sa tabi ng lake malapit sa amin. Mag-iisang taon na rin nang makalipat kami sa lugar na to. Pero first time lang namin tong mapuntahan. Marami raw pwedeng gawin sa park na to. At isa na doon ang mag-boat ride. Meron din silang tennis court at rental bikes dito. At dahil nga spring season na, inaabangan na ng lahat ang pag-bloom ng cherry blossom. Kaya nagsisimula nang magkaroon ng mini events gaya nito sa lugar kung saan may mga cherry blossom trees. Nagpadala lang sila ng flyer sa mailbox. Kaya namin nalaman na may event sila dito. Nauna na ngang mag-bloom itong Yokozakura na isang type ng cherry blossom. At after namin manood ng event, pinuntahan na namin yung cherry blossom viewing spot dito. Sayang nga dahil wala pa kahit isang tumutubong bulaklak. Siguro babalik na lang ulit kami sa isang araw. May light up din daw kasi kaya siguradong napakaganda nun. Bago nga kami umuwi, dahil di na ganun kalamig, napabili muna kami ng ice cream. Mula kasi ngayong araw, simula na raw ng pag-init ng panahon. Sigurado lalakas na ulit ang benta ng mga ice cream ngayon. Pag-uwi namin, kinabit na agad ni Mark yung nabili naming ilaw kanina. Yan, may ilaw na ulit. At yun na nga yung nangyari sa buong araw namin. Sa next video, babalik ulit tayo dun sa cherry blossom spot, pero sa gabi naman.